Ito ang mga arko na may iba't ibang disenyo noong nakaraang Mayohan Festival 2024. Ilan sa mga barangay ng Tayabas ang lumahok at nagtulong-tulong upang lagyan ng makukulay na dekorasyon ang mga arkong ito.
Well, these here are the arches, see, with all sorts of different designs from that Mayohan Festival back in 2024. Some of the barangays in Tayabas, they pitched in, worked together to put up all these colorful decorations on these here arches.
Ito ang mga arko na may iba't ibang disenyo noong nakaraang Mayohan Festival 2024. Ilan sa mga barangay ng bayan ang lumahok at nagtulong-tulong upang lagyan ng makukulay na dekorasyon ang mga arkong ito.
All right, check these out. These are the arches, each rocking its own unique design from last year's Mayohan Festival in 2024. A bunch of barangays from Tayabas jumped in, all hands on deck, decking these arches out with some seriously vibrant decorations. Pretty cool, right?
Ah, ah, yan ang ganda ng disenyo ng mga arkong ito, makukulay at nakakaakit. Ah, ah, yan ang galing.
Ito naman ang disenyo ng mga arko ngayong ika-37 Mayohan Festival 2025. Iba't ibang makukulay na palamuti pa rin ang nakasabit sa mga arkong ito. Madaming umaapaw ang palamuti, meron din simple lang, pero ang lahat ng ito ay pinaghirapan upang mabuo.
And here, we see the design for the arches of the 37th Mayohan Festival in 2025. A variety of colorful decorations still hang from these arches, some overflowing with ornamentation, others quite simple, but all of them, indeed, were painstakingly put together.
Ito naman ang disenyo ng mga arko ngayong 37th Mayohan Festival 2025. Iba't ibang makukulay na palamuti pa rin ang nakasabit sa mga arkong ito. Madaming umaapaw ang palamuti. Meron din simple lang. Pero ang lahat ng ito ay pinaghirapan upang mabuo.
Ito naman ang disenyo ng mga arko ngayong ika-37 Mayohan Festival 2025. Iba't ibang makukulay na palamuti pa rin ang nakasabit sa mga arkong ito. Madaming umaapaw ang palamuti. Meron din simple lang, pero ang lahat ng ito ay pinaghirapan upang mabuo.
Ito naman ang disenyo ng mga arko ngayong ika-37 Mayohan Festival 2025. Iba't ibang makukulay na palamuti pa rin ang nakasabit sa mga arkong ito. Madaming umaapaw ang palamuti, meron din simple lang, pero ang lahat ng ito ay pinaghirapan upang mabuo.
Ah, ah, yan ang ganda ng disenyo ng mga arkong ito, makukulay at nakakaakit. Ah, ah, yan ang galing.